Yun mga ka-best friend, welcome back na naman dito sa ating channel. Panibagong vlog, panibagong uh, topic na naman ang ating pag-uusapan mga ka-best friend. So may nagtanong sa atin o may nagsabi sa atin daw na yung ating chariot ay napapasukan po ng tubig. At uh, yan po yung sasagutin natin sa vlog na ito. At at least uh, mayroon kayong matutunan sa panibagong uh, pag-uusapan natin guys, no? So yun ang sabi. So ayun muna. So paki-subscribe na rin guys ng ating channel at uh, paki-click po ng notification bell sa baba at paki-click po ng uh, bell, click niyo po yung all, no? Yun, sa mga oras na ito ay pag-usapan natin itong patungkol dito sa ating uh, gilid nitong uh, windshield natin, yung mga sulok-sulok dyan. Kasi ayun nga, may nagtanong sa atin, ito yung uh, sabi niya sa atin guys, oh. Sabi niya napasok ang tubig sa gilid ng uh, bintana pag naulan. So totoo po ito. Talaga pong napasok po yun dito. Yan, lalong-lalo na dito sa taas, tumutulo yan dito. Dito sa gilid, pati doon sa gilid. And then, after a month na gano'n ang sitwasyon tumutulo, ay kakalawangin po yung frame. Dito po sa gilid. Kasi yung uh, rubber nito, fit naman po siya, kaya nga lang talagang papasukin po ng tubig gawa ng uh, siyempre gumagalaw yung frame, nagkakaroon ng clearance yan. So kahit sabihin natin na mayroon siyang uh, rubber dito, papasukin pa rin yan mga ka-best friend ng tubig. So papasok, pasukin niya ng tubig simula dito. Yan. Tumutulo pa yan dito pag umulan nung uh, dati nung kinuha ko ito nung uh, second hand. So yun ang sitwasyon na nangyari dati. Talagang uh, napasok po yung tubig. Totoo po yung sabi ni sir, no? Na pumapasok yung uh, tubig sa gilid nitong ating uh, frame o dito sa cover, no? So nakaisip ako ng isang solusyon, sana makatulong ito sa inyo, na kung saan ay makapagpipigil nitong uh, pagpasok ng uh, tubig ulan dito sa loob ng ating uh, windshield o ng ating uh, frame, no? Actually, ang uh, pinapasukan ng tubig dito po yan, gilid. Talagang malakas po yung uh, agos dyan ng tubig pati doon. So after nun, pag nag-stack yung tubig dyan, kakalawangin yung frame natin, and then mabubulok na lang yan bandang huli. So ngayon, para maiwasan natin yung ganong uh, pangyayari, yung pagkabulok o pagkakalawang ng ating frame, ay ganito po gawin natin. So tandaan po natin ang uh, trike na ito ay talagang uh, alagain po ito. Dahil mura naman po yung hulugan natin nito, ay kailangan alagaan natin para tumagal, no? So ito yung ginawa natin para tumigil o ma-stop natin yung tubig na pumapasok sa gilid ng ating frame, no? So Ang ginawa natin ay bumili tayo ng uh, silicone sealant. No, wag po yung Vulcaseal, wag po yung Vulcaseal. Silicone sealant yung uh, ilalagay natin dito. At uh, sa halagang uh, one ninety-nine or mas maganda yung tig uh, two ninety-nine. Mas maganda yun, yung kulay black yung piliin nyo na silicone sealant. Yun po yung ilalagay natin dito sa loob. Yan. Una nating lagyan ay sa labas. Doon, sa labas. So, ang ginawa ko guys, ganito. Papakita ko sa inyo. Yan, naglagay tayo dito ng uh, sealant simula doon sa bubong papunta dito. Yan, kasi may mga clearance yan di, dyan sa gilid. Nandito. So, dito kasi malaki yung kawang dyan. Yung uh, kawang, kaya napasok yung tubig dun sa loob, pati dito. So, yung diskarte dyan, yan nga, tatapalan nyo ng sealant. Haplusin nyo lang naman ng sealant dyan papunta doon. Pati dito para matapalan ang uh, butas. So, hanggang dito yan mga ka-best friend. Yan, pati dito. Tapalan nyo ng sealant para hindi na makapasok yung tubig dito na area, no? So, black yung sealant na bilhin nyo para hindi uh, pangit tingnan. So, black din kasing kulay nito, kaya black din yung uh, bibili natin. Ayan, yan. After nyan, yung mga gilid-gilid dyan is tapalan nyo yan dito para hindi na mapasok. Then, pati dito. So, sabi nga natin kanina, sa labas tapalan natin. Siyempre ba, mas maganda yung pagkagawa o maganda yung pagkatapal, pati dito sa loob ay lagyan natin. So ito, nilagyan ko yun dito. Yan, dito. Sa gilid nitong rubber, kasi nakadikit lang naman to eh. Lagyan din natin ng sealant yan para hindi napasukin ng uh, ulan. Uh, tubig ulan. Yan dito. Papunta dito sa taas, paikot doon. Sa gilid yung kanto nitong uh, frame, tsaka rubber. Yan, pati doon sa kabilang side. No? So, yan. Dahil ito, nilagyan ko nitong uh, stainless, ay pati dito rin, nilagyan ko rin yan ng sealant para hindi na lumusot ang uh, tubig na uh, pumapasok dyan, no? Pati yung headlight ko nga, actually, nilagyan ko ng head, ang headlight ko ng uh, sealant. Mura naman kasi, one ninety-nine lang naman yung kulay puti, and then yung black, yun yung tig two ninety-nine. So, ngayon, okay na, hindi na tumatagas, hindi na tayo nababasa ng ulan dito sa loob. Kahit maglagay ka pa ng cellphone dito, yan, hindi na yan uh, matatagasan o matutuluan ng tubig, gawa ng uh, wala nang pumapasok na tubig dito sa loob. So, yun lang, gano'n lang ka-basic mga ka-best friend, mag, uh, ano yan, mag uh, gawa ng paraan para hindi mabasa yung uh, dito sa loob. So, bili lang kayo ng uh, sealant. Mura naman yan, nasa uh, two ninety-nine ang uh, original na silicone sealant, yung talagang tumatagal ng taon-taon o kahit mga ten years yan. So ito, uh, magto two years na yung sealant ko dito, hindi pa na natutuklap. So okay na okay pa. Mas lalo siyang dumidikit kapag uh, lalong uh, mainit. Kaya okay na okay ang sealant pag uh, Dito natin ilagay, no? So bilhin nyo kulay black na sealant, silicone sealant. Yun lang yung uh, piliin nyo, no? So yun mga best friend, sana meron kayong idea na nakuha na naman sa araw na ito. Siyempre, marami rin kasi nagtatanong sa atin yan patungkol dun sa comment ni sir kung paano ba gawa ng paraan para hindi makapasok o hindi mababasa itong uh, portion na dito. Kasi may, may nilalagay tayo minsan dito katulad ng cellphone, power bank, at uh, ito mga wiring. Kailangan na hindi yan mabasa. So yan yung mga nilagay natin dyan mga ka-best friend, no? Mga wiring. Importante yan. So ang uh, naubos ko dito na sealant ay dalawang piraso. So bali gumastos din ako ng uh, isang uh, two ninety-nine at isang uh, one, uh, one ninety-nine, no? So mahigit lang siya, uh, nasa ano rin, nasa kulang-kulang five hundred din mga ka-best friend. Okay na yun, at least hindi ka na mababasa dito sa loob. At uh, yun, dito, lagyan nyo yun dito. Mga dito, yan. Sa taas, pati rin dito kasi talagang uh, napasok ng uh, tubig yan dito. Tumutulo rin yan dito guys. Dito. Uh, minsan, pagka yung, chari uh, yung chariot nyo ay nakakapan nyo dito, basa. Ibig sabihin guys ay may napasok na tubig. So, lalo na pag malakas yung ulan, malakas na yung tulo dito ng tubig. Yun yung uh, ano, lalagyan natin. Pati yung dito sa taas. Min, uh, may ano yan dito mga ka-best friend, merong uh, yung uh, pinagputulan ng uh, nitong ating uh, bubong. So yun yung uh, yung pinagputulan ng lagyan din natin ng sealant para hindi umano yung tubig pumasok, no? At yung mga sulok-sulok nitong ating frame, lagyan nyo. Yan. So yun sa taas, ayun, no? Lagyan ko yung rubber na yun yung pinagdugtungan ng ano, katulad nito, ng uh, steel tsaka nitong uh, rubber. Yan, yan, pinaglalagyan ko yan kaya wala nang uh, pumapasok doon kahit lumakas pa yung ulan. No? Pati dito, lagyan nyo. Yan, dito. Dito naman, ibang gastos na naman to. Nasa three hundred din yung gastos ko dyan sa sealant. Isang sealant lang yan, naubos ko. Yung gilid. Yan, dito lalagyan nyo rin yan mga best friend para hindi pasukin ng tubig yung ating uh, karga doon sa loob. Yan, ito, pinaglalagyan ko yan. Oh. Yan. Paikot yan para hindi mabasa yung ating gamit. Dito kasi walang problema naman dito, hindi, hindi naman ito pinapasok ng tubig na yung dito na portion. Ito lang talaga yung uh, sa may sahig flooring niya. Kasi hindi sila naglagay, drop side kasi ito, hindi sila naglagay ng ano dito, yung parang uh, design na padiretso. So, ayun.
Yan yung uh, dapat ninyong uh, malaman guys, no? O, idea lang naman yan. Kung gusto nyong lagyan ay pwedeng pwede. Pero pag uh, naghintay pa kayo ng budget, pwedeng wag muna. Kaya nga lang itong frame kasi natin, pumapasok yung tubig dyan dito. Ito. Paminsan may stock na tubig yan dito sa loob nitong tube, square tube. Kaya kinakalawang yan sa loob. Mahina kasi yung pagkapintura, kaya mabilis siya anuhin. Mabilis uh, bakbakin ng kalawang. Yan. Pati dito, ang lagay ko yun dati. Pero binaklas ko na, gawa ng nagpalit ako ng uh, headlight bulb. So, pinalitan ko na rin. Then ito, lagyan nyo ito mga ka-best friend, yung ano nyo, paikot nito. Kasi pumapasok yung tubig dyan, pati dito. Yung uh, signal light nyo, kahit punasan nyo lang ng silicone, ganyan lang. Paikot, pati yun, para at least hindi papasukin ng tubig itong ating uh, signal light. No, pati yung dito nyo. Ito, pinaglalagyan ko ito. Paikot din. At least safe yung ating uh, ilaw. Tumatagal talaga yan pagka hindi nababasa sa loob. No? So yun, syempre. Uh, pasubscribe lang guys ng ating channel na yan, Warren's Vlog. Yan. Uh, natadtad na ng sticker itong ating trike. Dumami na yung sticker. Ito, malaking tulong to pag meron kayo nito. Itong uh, side cover. Para at least hindi kayo mababasa pag mga, mga, mga delivery kayo. No? Palagay kayo nito, mura lang naman nalagay nito. Nagastos ko dito lahat. Nasa one thousand lang naman. Lahat-lahat na. So ito, bukod to yung pagpagawa ko nito. So makapal na cover yung piliin nyo, kahit plastic, plastic cover, basta makapal, matibay yan. Tatagal yan mga ka-best friend, tulad nito. So ito naman, paggawa ko nito nasa two hundred lang. Okay magpagawa doon sa kapatiran namin. two hundred pesos. Bali one hundred yung isang side, one hundred din dito. two hundred. Mayroon ka lang protection na uh, tela sa gilid. So at least safe ka pagdating ng uh, malakas na ulan. Pagdating ng uh, igagrahe mo, pwede mo naman to sasarado katulad nito. Yan. Close natin guys. Yan. O, di ba? Hmm, safe. O, di ba? Hindi na bababasa yung ating driver side. O. Okay na yan. O. Then may tali din naman to. Pwede natin siya itali dito na portion. O, at least safe yung uh, motor natin. Hindi mababasa yung makina. Pati rin sa kabila, ganun din yun mga ka-best friend. Pagka igagrahe natin, yan. Safe na safe yan.
Oh, diba? Hmm. Ganyan na siya. Hindi na ba mabasa guys? Oh, safe yung uh, loob, pati yung ating uh, tangke, hindi rin pa uh, mapasukan ng tubig yan. Gawa ng, yun nga, nakakatulong din itong uh, tela, yung ating kortina, pati itong uh, side cover natin. So, ito yung ating cover mga ka-best friend. Yan. So, okay na okay pa. Kaya nga lang nasagi ko dun sa gate yung uh, bandang likuran. Ito. Yan. Alam mo naman, maliit yung ating side mirror. Kaya, yan, nasagi natin tong kaliwang side pag-atras. Pero matibay siya. Kahit nabasag yung hollow blocks doon. Pero ito lang yung gasgas niya. Yan. Ito lang. Pero yung pader basag. Pero ito, okay pa oh. Matibay. Ang tawag sa ganitong uh, tulda o tela ay Maruyama. Ito yung uh, original ng uh, Maruyama. Meron itong class A, class B. Yung class A medyo pag tumagal, after two years, lumulobo yung uh, ano dito, yung mga sa gilid, basta lumulobo yan. Katulad ng uh, class B, mas lalo na pangit tingnan. Ito naman yung original. Kung pansin nyo, meron tatak ng Maruyama yan. Ayan o. Yan yung tatak, tatak ng uh, Maruyama. So, matibay yung ganitong klaseng uh, tela o lona. Yan yung ginagamit sa mga owner, no, sa mga jeep. Ito yun. Initan man o ulanan, bilad man yan sa init, hindi po yan magpipade. Hindi po yan iitim, gawa ng itim na siya. So, yan. Sana meron kayong natutunan mga ka-best friend sa ating vlog. So, close natin. So, ganito lang ginagawa natin pagka sinisirado natin guys. No? Meron ano yan, tali. Ito. Tatali lang natin to. So, pagtali nito, lock lang. Balo lang. Yan. Ganyan lang yan. Yan. Oh. Para pagkatanggalin natin, hilahin lang. Ganon din sa kabila. Oh. Safe na safe mga ka-best friend. Kahit lumakas ng ulan dyan, wala talagang tubig na makakapasok dyan sa loob. Talagang uh, silyado kumbaga. Ito. So, ilak na lang natin gawa ng hindi naman na tayo alis.
Ayan. Okay na okay na yan guys. Yun. At thank you, thank you for watching mga ka-best friend. Sana may natutunan kayo sa vlog natin sa araw na ito. Siyempre, at uh, meron talaga kayong natutunan dito sa ating uh, vlog mga ka-best friend. So lalo na dito sa ating trike, no? So marami kasing nagtatanong sa atin patungkol naman dito sa ating uh, Rusi Chariot. So comment down below lang sa may mga tanong dyan at sasagutin natin yan guys. At uh, sa pamaraan ng ating uh, nalalaman, no? At sa ating experience sa trike na ito. So yun, thank you, thank you for watching. Thank you, thank you sa pag-subscribe nyo sa ating YouTube channel mga ka-best friend.